Ito na yung puzzle mga bossing, no? Unang sulong ang puti, hulihin ang itim. Ang limit ay hanggang walong sulong lamang. Ibig sabihin, nahuli mo siya ng anim, pitong sulong, okay yun, pasok. Basta hindi ka lalampas ng walo. Okay? Meron diyang pilosopo, papakain niya na ang dama para daw hindi na umabot ng walong moves. Ay, bobo yun. Ang usapan, hindi ka lalampas. Wala namang sinabing eksaktong eight moves. Ang sabi, ang limitasyon mo lang para mahuli ay walong sulong. Okay? Yun ang malinaw. Okay, paano nga ba? O, yun ang kondisyon ng nagpapuzzle eh. O, isolve natin. Ako dito, ang key move ko, dito ako lalagay. Dito. Yan. Ang purpose kasi dyan, pag pumunta ng gitna ang itim, kasi iniisip niya, pag nakuha niya yung center, balik-balik lang siya. Ayun ang iniisip niya. Hindi niya alam, pag pumunta siya dyan, ito ang gagawin. Pakain mo yan, pakain mo yan. Dalawa, di ba? Ayun ang gagawin. So, hindi niya pwedeng kunin ang center ng ganun-ganon na lamang. Pagtira dito, pwede siya dito, pwede siya dito. Okay? Halimbawa, dito siya. O, yan. Ang gagawin mo naman dyan, timing ka lang. Timing. O, bawal siya dito. Bawal siya dito. Bawal siya dito, di ba? Dulo lang talaga siya. O, doon sa dulo. Ayun. Paglagay sa dulo, ilagay mo dito. O, kukornerin mo baga. Ibig sabihin, cornerin mo para wala siya mapuntahan. So, babalik na naman siya doon. Pwede siya bumalik sa dulo or hanggang dito lang. O. Pagbalik niya sa dulo, oh, iipitin mo na. Corner na, di ba? Wala nang tira, kundi sumulong, sumulong, kain, talo. Balik natin. Eh, paano kung dito lang? O, di, yun nga, yung katulad kanina, ang gagawin mo, pakain, pakain, ayun. O, yun ang result. Okay, balik natin sa umpisa. O, dito ako. Dito siya kanina, ano? Dito naman sa kabila. Basta dito, bawal siya saka dito. Kasi yun nga ang gagawin, o, pakain. O, di ba? Ayun. Kaya dito naman siya sa kabila. Dito naman. Yan. Ang gawin mo, dito ka lang ulit.
Oh. Pag kinuha niya ang center, adi, kitang-kita mo na yan. Ayan oh, susubukan mo lang yan eh. Oh. Kain dalawa, di ba? So, bawal talaga siya sa center, no? Doon lang siya sa dulo. Dulo. Oh, gawin mo, itrap mo. Oh, kunin mo yung isang dulo. Oh, kasi bawal naman siya dito eh. Kasi ganyan oh, susubukan. Lalo naman dyan, makakain. So, dulo lang talaga siya. Oh, cornerin mo na naman. Wala na siyang choice kundi pumunta sa dulo or dito lang. Pag sa dulo, dulo ka lang din. Wala na siyang tira. Pero pag dito siya, katulad nga ng kanina, same process. Pakain mo, pakain mo. Ayun ang magiging resulta. Eh, ang tanong, nakuha ba siya ng, sa loob ng eight moves? Oo. Pwede siya makuha sa loob ng eight moves o wala pang eight moves. O, halimbawa, o, dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Hmm, pito nga lang eh, nahuli na eh. O, yun lang yun ang ano. Pinaganda lang nila, nilagyan lang nila ng eight moves, eight moves, pero talo. Sa ending game kasi, pwedeng nangyari ang ganyan, no? Yung may isa dito, hindi maiwanan itong dama kasi makakadama. Uh, diyan, kuhanan nyo ng idea, no? Pag-capture, paghuli ng ganyan. Yun lang ang sagot natin doon sa puzzle na yun.